Maaaring mag-aral sa pribado, pampublikong kolehiyo at unibersidad ang mga estudyanteng mabibigyan ng Presidential Merit Scholarship na ipinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang katatapos na State of the Nation Address. Sa post-SONA discussion ng mga miyembro ng gabinete, sinabi ni Commission on Higher Education Chairperson Shirley Agrupis na ang scholarship ay ibinibigay sa mga estudyanteng galing sa middle class na pamilya, subalit walang kakayahang pag-aralin ng kanilang mga magulang sa gusto nilang paaralan para matupad ang kanilang pangarap. Ang mga makakakuha ng Presidential Merit Scholarship ay mga pinakamagagaling na senior high school na mga estudyante sa bansa at target ang labindalawang libong mga senior high. Ang kwalifikasyon anya sa Presidential Merit Scholarship ay mga pinakamagagaling na mga estudyante na handang mag-enroll sa medyo mahirap na mga programa tulad ng larangan ng pangkalusugan, agrikultura, fishery, digital at artificial intelligence. Binigyan din ni Agrupis na ito ang kailangan sa workforce, subalit bibihira ang nag-e-enroll. Dahil ang iba sa mga programa ay wala sa mga paaralan sa probinsya at nasa mga pribadong unibersidad lamang. Sa pamamagitan anya ng nabanggit na scholarship, kahit sa uh, kahit saang paaralan, pribado man o gobyernong unibersidad, ay tutustusan ng gobyerno ang pag-aaral ng mga kwalipikadong estudyante.